Magandang araw sa inyong lahat mga kachawba. Halika kayo't pag-usapan natin ang nakatago at tahimik na Mystical Cave sa Antipolo. At bakit nga ba ito tinawag na The Mystical Cave? Taong nineteen seventeen ang madiskubre ang nasabing yungib ng nagmamayari ng lupain na si Ginang Inday Nelly Deles sa pamamagitan ng kanyang matingkad na panaginip. At taong nineteen eighty naman nang simulan itong i-develop. Pagsapit ng taong nineteen eighty-five ay tuluyan na itong binuksan sa publiko para makita ang likas na kagandahan at yaman ng yungib na ito. Maraming mga debotong Katoliko ang dumarayo rito sa tuwing sasapit ang mahal na araw para dito nila ito gunitain. Dahil ang kuwebang ito ay may mga natural na larawan na hugis ng mga santo na nakaukit sa mga bato. At kamakailan lang ay personal naming binisita ang nasabing kuweba. At narito ang kabuuang video ng aming karanasan sa pagbisita namin sa Mystical Cave. Habang aming binabagtas ang kalsada patungong Sitio Bubukal, Barangay San Luis, Antipolo, kung saan naroon ang eksaktong adres at kinaroroonan ng Mystical Cave, ay ramdam mo na kagad ang kaba at saya. Bagamat kami ay tubo at laking probinsya, pero ito ang aming unang karanasan na mag-explore sa loob ng mahiwagang kuweba. At bago mo marating ang pintuan ng Mystical Cave ay kailangan mo munang dumaan sa two hundred three steps na hagdanan paakyat nito sa itaas. At habang ikaw ay paakyat rito ay makikita mo rin ang iba't ibang hugis ng mga bato at punong kahoy na pakiwari ko nga noon ay parang umuwi na rin ako sa aming probinsya. Bago ka pa makapasok sa mismong kuweba ay kailangan mo munang bayaran ang entrance fee nito. fifty pesos lang ang bayad ng bawat isang tao kapag sa unang palapag lang ang pupuntahan nyo. At one hundred fifty pesos naman ang bayad kada isang tao kapag gusto nyong puntahan ang pinaka-underground nito o ang tinatawag nilang seventh floor. Hindi kasama sa babayaran mo ang serbisyo na magiging tour guide mo rito, kundi kusang loob mo na lang na magbibigay sa kanya pagkatapos kanyang samahan. At depende na rin sa'yo kung magkano ang iaabot mo. At pagkatapos ng naming mabayaran ay sinamahan naman kami ng aming napakabait na tour guide na si Miss Joanne.
At dito ay papasukin na nga natin ang Mystical Cave. Pagdating namin sa loob ng yungib ay kakaiba na kaagad ang aming nararamdaman. Dahil siguro nga, ito ang kauna-unahang pagkakataon na pumasok kami sa ganitong lugar. Pagpasok pa lang ay isa-isang ipinapaliwanag sa amin ng aming tour guide ang mga bagay na naroroon. At sinabi niya rin sa amin ang mga dapat at hindi dapat habang kami ay nasa loob ng kuweba. Nakakabingi ang katahimikan dito. Pero nung pinailaw na ng aming tour guide ang mga ilaw sa loob, doon na tumambad sa amin ang mga tanawin na kakaiba. Kung dati ay napapanood lang namin ito sa pelikula ng Encantadia, sa pagkakataong ito ay personal na talaga namin itong nakita. At habang kami ay papasok na sa kaloob-looban ng yungib, nakakamangha ang mga rock formation nito, mga iba't ibang hugis at anyo ng malakristal na mga bato na kumikinang kapag tinamaan ito ng aming ilaw. At meron ka ring maririnig na mahinang-mahinang huni ng mga ibon na hindi mo alam kung saan nanggagaling, na tila ba wini-welcome nila kayo sa kanilang tahanan. Ang sabi sa amin ng aming tour guide na si Miss Joanne, na unahin daw naming puntahan ang pinaka-underground o ang tinatawag nilang seventh floor bago kami paakyat para tignan pa ang ibang tanawin.
Opo, malalim po yan. Parang building.
Pero laking gulat namin dahil hindi pala ganun kadali ang bumaba dito at wala ding ibang madadaanan kundi doon sa matarik na bahaging yun. Pero sa kagustuhang makita pa namin ang iba pang mga tanawin sa ibaba, ay dahan-dahan kaming bumaba dito sa matarik na daan.
Ang kailangan mo lang dito ay ang sapat na kasuotan kapag gusto mong bumaba sa underground, kagaya ng sapatos na may spike, dahil lupa ito at hindi maiwasan minsan na dumudulas ang ating mga inaapakan. At magsuot na rin ng isang maluwang na pantalon upang ibaba. At huwag na rin natin kalimutang magbaon ng mga sariling flashlight dahil sadyang napakadilim nito sa underground. At sa awa ng Diyos ay maayos naman kami nakababa rito. At dito ay inikot na kami ng aming tour guide na si Miss Joanne. At isa-isa niyang pinapakita sa amin ang mga tanawin, kagaya ng imahe o anyo ng isang giant candle na likha sa isang rock formation. At dinala pa kami ng aming tour guide na si Miss Joanne sa ibang floor o ibang level. At may mga area o daanan na sadyang masisikip at makikipot na at kailangan mo na nitong yumuko sa paglalakad. At pagkatapos na nga naming maikot ang fourth floor, fifth floor at sixth floor, ay dito na kami pinigil ng aming tour guide na si Miss Joanne na puntahan pa ang pinakahuling floor o ang pinakahuling level, yun na nga ang seventh floor. Dahil masyado na raw manipis ang hangin doon at may kasama kaming bata. At bukod pa doon ay halos puro gapang na raw ang gagawin namin sa level na yon. Nakakamangha talaga ang mga makikita mo dito sa underground. Mga nagkikislapang bato na animoy may mga nakatanim na mga crystals, mga ceiling na magaganda ang kulay na animoy isang marmol na gawa ng isang kilalang factory. At bukod pa dyan, malamig din ang temperatura rito sa underground na animoy naka-aircon. At maliban dyan, napakarami rin niya mga hallways o lagusan na halos magkakamukha lang. At iniisip ko nga kung wala kaming tour guide ay baka mahirapan kami makalabas o matunton ang daanan palabas. At nung bumalik na kami sa ground floor ay dito na ipinakita ng aming tour guide ang iba't ibang imahe o larawan na likha ng mga rock formation. At dito mo makikita ang Serpent of Eden, Adam and Eve, Eagle of the Pride, Ginarote, Wishing Frog, Sound of Bell, Healing Stone, at pupwede ka ring tumirik dito ng kandila sa anim na magkakaibang kulay na may mga iba't ibang kahulugan. Kulay pula para kay Jesus Nazareno na nangangahulugan ng pagpapatawad ng mga kasalanan. Kulay dilaw naman para kay Madonna della Pieta or kilala sa tawag na La Pieta na nangangahulugan ng damdamin o emosyon. At kulay violet naman para kay Our Lady of Miraculous Medal para sa kalusugan. Kulay orange para kay Our Lady of Peace and Good Voyage. Kulay pink para sa wishing heart or love. At kulay puti para sa kapayapaan or peace. At pinaniniwalaan din na nakakagaling ng karamdaman ang tubig na tumutulo mula sa mga bato. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang paniniwala at pamamanata. Ang mahalaga ay irespeto natin kung ano man ang pinaniniwalaan ng bawat isa. Kung ano man ang iyong paniniwala, ay huwag pa rin natin kalimutan na magsumikap sa buhay at tumawag ng gabay ng Panginoon.